Good morning mga ka-viewers, bali po tayo ay mag re-repair po tayo ng outlet. Ang outlet daw po dito kapag sinasaksakan sa bahay pong ito ay maluwag, nabagsak yung plug. Ito po yun, no? Ito po atin na pong umpisahan. Ito po na, ito daw po ay, ito po ay maganit pa. Itong itaas ay maluwag na. Yan, isa, naayusin natin yan. Tapos po ay dito daw sa kusina. Pupuntahan po natin yung kusina naman. Yan, andito na po tayo sa kusina. Bali, ito daw po ay pag sinaksakan ng plug ay maluwag. Ay, maluwag nga po. Ay, nabagsak pati. Nabagsak yung itaas, ay ganyan din. Wala na pong dala. Ibig sabihin po niyan ay maluwag na kasasaksak ng plug. Ang kailangan po natin gawin dyan para hindi pa po tayo magpapalit ng outlet ay ganito po. Ah, buksan po natin. Bubuksan po natin yan. Siyempre pagkabukas po niyan ay atin pong re-repair na yung pinakang terminal socket po ng outlet. Medyo madumi ah. Madumi po. Ito ganito lang pong ginagawa ko dyan para hindi na pa po na, hindi ko pa po pinabibili may-ari, lalo kung wala naman pang budget ay mahirap naman po natin pabilin kung wala nang budget ng pang-budget pa para dito. Inihigpitan lang po yan, no. Siyempre, ah, kailangan nyo po bago po nyo ito galawin, ibababa nyo muna yung breaker. Ganito po yan, no. Yan, pinipisil lang po yan, no. Yan, ganyan. Para po humigpit uli. Kasi kung hindi nyo po pipisilin yan, eh hindi nga po higpit. Yan, okay na po yan. Tapos ating tatakpan na po. Yan. Takpan naman natin. Medyo hirap lang po kung mag-ano, anong camera. Eh. Ako po naghahawak ng camera. Wala po yung aking uh, kasama. May pinuntahan po. Kaya ako solo muna nag-aayos. Yan. Tapos testingin po natin.
Ayan po, okay na. Bali, mahigpit na po siya. Ito pa isa oh. Kasi, kasi kanina po kasi nabagsak. Ayan oh. Higpit na po kaysa bibili ka pa ng ganito. Eh kung walang budget yung may-ari, di higpitan nyo na lang. At least, pwede pa naman ito. Punasan nyo na lang. Oh. Siyempre, punasan nyo para luminis. Siyempre, madumi, linisin natin. Yan, dito naman po sa ilaw. Kung, kung kayo po makakapag-repair ng ilaw at nasabi sa inyo yung nagpapagawa na kumi-, nagbiblink yung ilaw nila, ah, wag muna kayo magpapabili ng gamit. Una-una, i-check nyo muna po ay yung switch. Una po, pag may problema po ang switch, yan po ay may naririnig kayo na parang natunog sa loob. Yung parang pshhh, ganyan po, parang nag-i-spark. Hindi po nagko-contact yung, yung point contact po nitong switch sa loob, kaya po natunog. Ngayon pag ito na may chinek nyo at okay naman ito, ganun nakisla pa din ang ilaw ng, ng inyong ginagawa. Receptacle lang galawin nyo, maaaring luwag na yung nasa gitna noon or yung nasa tabing may trade. Higpitan nyo lang po yun. Siyempre naluwag din po yung katatanggal ng ilaw. Yun po ang gagawin nyo, wag muna kayo magpabili ng gamit dahil kawawa naman yung nagpapagawa. Ano ba kung kaganit, nung nagpipilit din lang gustong maayos yung ilaw niya, wala siyang budget. Eh di sabi ko gagawan ko ng parang kung sa abot ng makakaya ko. Ito lang po ang tanging paraan na nakita kong pwede kong gawin. Ayun po, okay na naman po ito. At may isa pa po tayo re-repair nito. Maaaring hindi ko na ipakita yung pagre-repair sa inyo ng iba pang outlet na ganito. Dito rin sa bahay na ito ay hindi ko po maipakita dahil may isasabihin pa po ako sa inyo. Ah, buksan ko muna po yung breaker. Taas ko na yung breaker. Hindi ko, hindi ko pa lang po natatakpan. Ayan po, may ilaw na siya. Oh. Ah, isang dagdag kaalaman pa nga po pala, ah, tungkol po ito sa pagwa-wiring ko dito sa bahay na kahoy, kung magkano po ang singil ko ay ikikwento ko po sa inyo. Dahil ang electrician po hindi pare-parehas ang singil. Ako po gusto ko lang yung tama lang ang singil ko, ayaw kong malaki, ayaw ko rin naman siyempre mababa. Yung tamang presyo lang po na bilang isang electrician, ah, yun po ang gusto ko lang talaga ay ito po ang aking Aking pag ano, pagsingil po ng per ilaw at per outlet. Yung ganito, ganito pong outlet ang singil ko dito po, kung ang wiring naman natin ay kahoy. Ito po ay pwede na po ito sa two hundred. Pag tumawad po sa akin ng medyo ibaba ko hanggang one eighty po ang isa, pwede na po yun. Yan. Kasi po minsan naman ay matataas naman yung iwawiring natin. Ito mababa lang ito, kaya medyo okay na rin ibaba ko rin presyo. Tapos yung ilaw at saka yung switch, yan, isa po isang set na yan. Ah, kasama na po yan sa sinasabi ko nga pong kontrata ko din ay pwede na rin sa two hundred ito o one eighty. Ibig sabihin itong dalawang ito ay one eighty, one eighty, three sixty. Yung junction box po, hindi ko na po sinisingil yan. Siyempre kailangan naman po talaga ng, ng splicing box po dito sa ating ginagawang electrical. Kaya dapat po wag na yan. Kung sa slab po may bayad yan, sinisingil ko po yan. At yung breaker po na K S B breaker, yan, yan pong K S B breaker na ganan, ay ang singil ko po niya sa totoo lang ay four fifty po. Yan, yung ganyan. Dahil yan po kasi ay isang breaker lang dito sa ganitong, ah, bahay na light, materi-, ma-, light materials na bahay ay ganito po singilan ko dito. Ewan ko lang po sa ibang electrician. Kaya po kung na sinasabi sa inyo, may nagtatanong sa akin kung magkano raw ang per ilaw o per, sinasabi doon na per butas. Yung per butas po, sinasabi yun ay sa yung po sa mga konkretong bahay po na lele-outan nyo, yung po ang sinasabing per butas. Pero yung ganitong kahoy po, ang tawag po naman dito sa wiring na ganito, per unit. Isang unit ng ilaw, one eighty. Isang unit ng, ng outlet, one eighty. Ito pong breaker, K S B breaker, ah, four fifty po talaga ang singil ko niyan. Yun po, yun po ang bibilangin po natin. At syempre bago po ako maki-, mag-wiring po, kinakausap ko na muna po yung may-ari po nitong bahay para at least alam na niya ang presyo. Bayaran niya sa akin para makikwenta na lang namin pagkatapos. Ayun lang po at lang po at maraming maraming salamat po and God bless you po sa inyong pagsubaybay sa channel ko. Thank you, thank you very much po and God bless you.